Kalay, pauwi na ako. Ayan. Pauwi na ako. Nandito ako sa taas. B T S. Bangkok. Ayan, nagdadaan. Nagkalabasan na yung mga sasakay sa mga ano, B T S. Ayan, nakabisangot si pare, oh. Hindi niya alam kung saan pupunta. Where are you going, pare? Ayan. Dito, dito ako bababa mamaya sa hagdanan na yan. Ayan. Pahinga lang ng konti. Vlog-vlog ng konti. Shout out mga ka-life. Ayan. Wala, na-miss ko yung bus forty pero hindi na dun pauwi sa bahay. Ayan siya, oh. Hanggang ikamay lang yan kasi eh. Pero okay lang. Dito na ako sa train. Train. B T S. Phloen Chit. Ayan, nakita mo yan. Ang laking karatula. Ayan, Phloen Chit. Ayan, Phloen Chit. Dito ako sa Phloen Chit. Sukhumvit. Phloen Chit. Sukhumvit. Ayan. Phloen Chit. Ayan. Mm-mm. Mm-mm. Dito tayo sasakay. O ano. Maraming pagkain dito. Ayan. Ang sarap naman yan. Ano kaya yan? thirty-eight. Ang sarap. Yummy. Mm-hmm. Dito rin, by Nature Best Foods. Dito rin, Coffee Up to to You Coffee Shop. Up to to You Coffee Shop. Ayan. Wala ko na isa. Baba na tayo dito sa may hagdanan.
Pasensya kayo, medyo maingay ang mga bus. Nandito ako sa taas, bumababa sa station ng Phloen Chit B T S. Alright. So, baba na tayo dito. Doon ako nanggaling kanina. Yan, kabila. Traffic, traffic, traffic. Dito tayo, traffic, traffic. Samahan niyo ako. Pagod na ako, travel, travel. Round trip na travel ko do. Galing, galing ako ng trabaho. Gising ko alas sais. Natapos ko yung work ko around eleven thirty, eleven forty-five yata. Three hours something. Ngayon, dumiretso ako ng Saturn. May kinuha ako pero wala pa daw, hindi pa dumating. So medyo malungkot ako. Okay lang. Next week ulit. Yan ang bakanting araw ko. <coughs> Next week ulit. Kukunin ko next week. Yan. Dito ako. Ayan, naglalakad yung mga mga maganda, oh. Parang teddy bear yung mukha. Teddy bear. Na Barbie pala. Sorry, teddy bear. Barbie, <laughs> teddy bear. <laughs> Tawa tuloy ako. Wo, wo, wo. Ay, may papasok. <laughs> Ay, nako. Inday. Dito ako magtambay tuloy, magantay ng bus na pauwi ng Namsali. Namsali, pauwi sa Namsali.